Magandang umaga, mga kapatid. Sa pagsisimula ng ating araw, ihanda natin ang ating puso at isipan upang tanggapin ang gabay, biyaya at pag-ibig ng Panginoon. Tayo'y manalangin. Amang mapagmahal, salamat po sa bagong umaga na muli ninyong ipinagkaloob. Habang unti-unting sumisikat ang araw, ipinapaalala ninyo sa akin na bawat pagbangon ay tanda ng inyong katapatan at bagong pag-asa. Maraming salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay, sa lakas na taglay ko at sa pagkakataong maituwid ang aking mga pagkukulang. Panginoon, hinihiling ko po na linisin ninyo ang aking puso ngayon. Hugasan ninyo ang anumang alinlangan, takot o pagod na dala ko mula kahapon. Punuin ninyo ako ng kapayapaan upang sa gitna ng hamon ng araw na ito ay manatili akong matatag at nakatuon sa inyong kalooban. Gabayan ninyo ang aking isipan, ang aking mga salita, at ang aking mga gagawin. Huwag ninyong hayaang mahulog ako sa tukso o maligaw sa mga bagay na hindi ayon sa inyong layunin. Sa halip, turuan ninyo akong maging mabuti, maging mahinahon, at maging daluyan ng inyong pag-ibig sa bawat taong aking makakasalubong. Naway pagpalain ninyo ang aking pamilya. Bigyan ninyo sila ng kalusugan, kalakasan at proteksyon. Iligtas ninyo kami sa kapahamakan at anumang kasamaan. Pagpalain rin ninyo ang aking mga gawain sa araw na ito, ang aking trabaho, mga plano at mga pangarap. Kung anuman ang hindi ayon sa inyong kagustuhan, naway ituwid ninyo at baguhin ayon sa pinakamabuti. Panginoon, sa inyo ko iniaalay ang buong araw na ito. Manguna po kayo sa bawat hakbang at ako'y handang sumunod, magtiwala at magpuri sa inyo. Kayo ang aking lakas, aking pag-asa at aking gabay magpakailanman. Amen.